Mga ka-housewife, ito po, magluluto ako ng kare-kare. So, yung eggplant po is nilagay ko sa air fryer para hindi masyadong mamantika. Alam niyo na, bawal ako. Ayan po ang aking mga ingredients. Ayan, yung pork po ang ginamit ko kasi po, alam niyo na, bawal ako sa beef. Tsaka yung pork stock po ang gagamitin natin. Ayan na po guys, may pechay tayo, maraming veggies. Ayan po, blinanch ko po muna yung mga vegetables para mas madaling maluto. Then, nagisa-gisa na po ako. Yung pre-boiled ko pong pork is ginisa ko na rin po. Ayan guys. Ayan, ito na po yung na-blanch na mga vegetables. Yan yung pork stock. Isasabaw ko po siya. And then yan guys, nag-shortcut na po ako. Ito po ang ating super yummy kare-kare. Actually guys, sa bagoong naman din talaga nagkakatalo. Pero itong ginawa ko guys, kahit wala siyang bagoong, caring-carry na po yan dahil tinimplahan ko na po siya. Ayan guys, napakasarap po talaga. Nagluto po ako ng maaga dahil yung friend ko dun sa work ng asawa ko is bibigyan ko siya. Favorite daw niya yung kare-kare, so naalala ko, bibigyan ko lang siya. Ayan po guys, yung para sa kanya. Nilagay ko na sa isang tub para dalhin na ng asawa ko sa work niya. Maibigay niya sa aking kumare. Thank you guys for watching. Hope you like this video. Please follow me and subscribe po me. Salamat po. Sana huwag kayong magsawa. Thank you, Lord. Thank you guys. Hope you like it.